Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Meron tayong sasagutin ngayon na tanong na nag-message sa akin kung ano nga ba daw ang magandang inegosyo at sa kasalukuyan siya ay isang EMPLEYADO. Kaya kung ikaw ay isang EMPLEYADO ngayon at naitanong mo rin sa sarili mo kung anong magandang inegosyo, panoorin at tapusin mo ang videong ito. Meron akong i-share sa inyong mga hint sa pansarili kong opinion na pwede niyong umpisahang magnegosyo. Pero kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako nga pala si Jun Salut, ang dating O F W, dating Marino, at ngayon ay isa ng entrepreneur at isang content creator. Noon, nung ako isang EMPLEYADO pa lamang, gustong gusto ko na rin talagang magnegosyo. Nagbabalak na rin ako magnegosyo. Ang problema ko noon ay hinding-hindi ko maumpisahan gawa nung hindi ko alam kung anong negosyo ang papasukin ko. Hanggang sa nakailang kumpanya akong pinasukan, tumagal ng tumagal, laging sumasagi pa rin sa aking isipan ang pagninegosyo. Yun yung pinaka-problema ko noon kung paano ko umpisahan ang pagninegosyo. Kaya medyo matagal ko rin naumpisahan yung negosyo ko ngayon na apat na taon ko nang minamanage. Kaya ngayon sa video ito, sasagutin ko lang yung isa sa katanungan sa akin kung ano nga ba daw ang dapat at magandang inegosyo natin dito sa Pilipinas. Pero kung nagbabalak ka rin magnegosyo at kung saan ka man ngayon, kahit hindi sa Pilipinas at saan ka man ngayon, pwede mo ring umpisahan na isipan mong negosyo. Meron muna akong tanong bago ko sagutin ang isa sa tinanong sa akin ng isang viewers kung ano ang magandang inegosyo, ay tanungin muna kita kung sino ba ang magmamanage ng negosyo na naisipan mo. Either ikaw ba yung mismong sarili mo or ipapadala mo lang sa ibang tao. Kasi kung mag-uumpisa pa lang tayo sa pagninegosyo, dapat tayong may-ari o tayong nakapag-isip kung anong negosyong i kung anong negosyong uumpisahan natin, kailangan hands-on tayo. Kailangan mag-build muna tayo ng sistema natin sa pinaplano nating negosyo. Enhance muna tayo para matutunan natin ang mga dapat i-implementa sa negosyo natin. Kailangan talaga na tayo ang mag-execute muna. Kasi kung mag-uumpisa kang magnegosyo at yung negosyo na umpisahan mo ay ipapadala mo lang sa ibang tao o sa mga kamag-anak at wala ka pang na-establish na sistema, hindi rin mag-work out yung naisipan mong negosyo kung hindi talaga stable yung sistema. Ikaw muna yung mag-execute, ikaw muna yung mag-operate para magkaroon siya ng magandang sistema at yun na yung i-implement mo doon sa sarili mong negosyo na pagka halimbawang natutunan mo nang kaya mo na siyang bitawan na tatakbo na yung negosyo na kahit wala ka, pwedeng pwede mo nang iiwan yung negosyo sa ibang tao o sa mga kamag-anak mo. Sunod na maipapayo ko sa inyo, kung halimbawang nagbabalak kang mag-umpisa ng magnegosyo, kailangan yung gusto mo talagang inegosyo. Pag-isipan mo mabuti kung ano ba talaga ang magandang inegosyo na mafi-fit sa'yo, na kahit anong problema o anong ma-encounter mo na struggle sa pagpapatakbo ng negosyo ay hinding-hindi mo siya bibitawan. Kasi kadalasan sa mga uh, nag-uumpisang magnegosyo, pag halimbawang maka-experience ng pagkalugi o walang kita, ay agad-agad nilang binibitawan at ginive up ang naumpisahang negosyo. Kaya pagka nag-umpisa ka ng magnegosyo, kung meron kang pampuhunan, huwag na huwag mong ipusta yung lahat ng pera mo sa inumpisahan mong negosyo. Pwede mo siyang hatiin sa sampu or limang hati. Kunyari, meron kang limang libo. Ngayon, hatiin mo siya sa lima. Umpisahan mo yung naisipan mong negosyo sa halagang one thousand. Ngayon, pagka naumpisahan mo na siya ng isang libo, uh, yun ang pauna mong puhunan at nalugi, meron ka pang another na apat na attempt. I-try mo uli, i-figure out mo kung saan ka nagkamali, kung babagsak man yung una mong attempt, figure out mo kung ano yung mali mong nagawa at umpisahan mo uli. Ngayon, sa second attempt, third attempt, ganun din yung gagawin mo hanggang sa matutunan at malalaman mo kung ano yung proseso sa limang attempt. Sigurado ako, pagka halimbawang nasubukan mo na siya ng limang bisis o sampung bisis sa pagpapatakbo ng negosyo, siguradong matutunan mo na kung ano yung mga naging mali mo sa una, pangalawa, pangatlong bisis. At mai-improve mo na yon hanggang sa susunod na flow ng iyong negosyo. Yun ay isa sa mga teknik para hindi ka agad bumagsak ang isang negosyo. Kasi pag pinusta mo lahat ng pera mo sa isang negosyo sa pag-umpisa, halimbawa five thousand, sa unang attempt mo ay bumagsak, wala ka ng pangpangalawang attempt kasi naubos na yung five thousand. Kaya hati-hatiin mo yung puhunan mo sa pag-uumpisa ng pagninegosyo para meron ka pang second attempt, meron ka pang pampuhunan sa third attempt hanggang sa fourth, hanggang sa panglima. At isa sa mga pinakamagandang inegosyo sa lugar natin o kung saan meron ka ngayon ay yung negosyo na nagbibigay ng solusyon sa problema ng ibang tao. Yun ang napakagandang idea o napakagandang gawing negosyo pagka halimbawang nakapagbuo ka o nakapag-build ka ng negosyo na nagbibigay ng solusyon sa problema ng ibang tao o ng community kung nasaan ka man ngayon. Kaya sa nagtatanong sa akin kung anong magandang negosyo, hanapin mo sa community mo kung ano ang naging problema at yun ang bigyan mo ng solusyon, yun ang inegosyo mo.
Yun ang magandang magkaroon ka ng study sa isang community o sa lugar na kung saan ka ngayon, kung ano ang mga naging problema na hindi pa nasolusyonan ng iba, yun ay pwedeng-pwede mong gawing negosyo yun. Kasi kung may problema, may pera. Next na mai-share ko sa katanungan kung ano yung magandang i-negosyo kung saan man tayo ngayon ay yung kung ano yung abot mo ngayon, kung nasaan ka ngayon. Kung saan ka ngayon nanood sa video ko na to, kung anong bagay na kaya mong abutin ngayon, na isang bagay lang, at yan ay pwedeng-pwede mong inegosyo. I-improve mo yung isang bagay na yan at kailangan mag-focus muna tayo sa isang bagay muna. Kung ano yung napag-isipan nating gawing negosyo o gawing produkto, pagpokusan mo muna natin yan hanggang sa lumago ng lumago, saka tayo mag-create or mag-proceed into another business. Pag halimbawang nag-success na yung una nating inumpisahang negosyo, saka tayo mag-proceed sa ibang venture. Yung tipong nabubuhay na yung una nating negosyo na kahit wala tayo, nagrara na siya, na-establish na siya, meron na siyang sistema. Pwedeng pwede na tayong mag-venture ng another na business kung ano yung gusto mong iba pang pasukin na negosyo. At ang maipapayo ko rin sa inyo ay wag na wag niyong antayin o wag na wag, wag na wag kayong mag-ipon ng pampuhunan sa naisipan yung negosyo, kasi pag nag-ipon kayo ng malaking pampuhunan, tatagal at tatagal at matagal nyo ring maumpisahan yung naisipan yung negosyo. Kahit sa maliit na puhunan or kahit wala kang puhunan, pwede kang mag-umpisa ng magnegosyo. Yun ay palakasan lang ng loob sa pag-uumpisa ng negosyo. Kaya kailangan matibay rin ang loob natin na umpisahan ang negosyo kahit wala tayong puhunan o kahit kung anong meron lang tayo sa kasalukuyan. At laging tatandaan sa pag-umpisa ng negosyo, wag na wag iutang yung pampuhunan sa startup ng iyong negosyo. Kasi sa umpisa, trial and error ang mangyayari. Kaya malaki ang porsyento na malulugi at malulugi ang inumpisahan mong negosyo. Kaya kung inutang mo yung pampuhunan sa umpisa ng iyong negosyo at nalugi, mahirapan tayong magbayad doon sa pinangutang natin na puhunan. Kaya maganda yung wala kang inutang, hindi mo inutang yung pag-umpisa mo ng negosyo, at mag-umpisa lang tayo kung anong meron tayo sa paligid natin. Kaya guys, kung isa ka sa nag-isip kung ano magandang inegosyo, umpisahan mo na kung anong nasa isip mo ngayon. Kung ano yung meron ka, umpisahan mo na. Huwag mo nang antayin na mag-ipon ka pa ng malaking pera dahil makapag-ipon ka ng makapag-ipon, hindi mo naman maumpisahan yung naisipan mong negosyo, wala ring kwenta. Kaya mas maganda, umpisahan mo na ngayon para matutunan mo na ang proseso at kung paano mo papalakihin yung iyong negosyo at paano ka gumawa ng sistema para sa iyong negosyo, para pagka nagkaroon ng sistema, pwede mo na siyang i-implement doon sa kumpanya mo o sa mga empleyado mo yung sistema, at pwede mo siyang iwanan at pwede ka na mag-create ng panibagong negosyo or panibagong venture sa pagninegosyo. Kaya guys, yan lang muna ang mai-share ko sa inyo sa video ko na to. Kaya kung meron kang natutunan sa video ko na to, please don't forget to like and share and follow my YouTube channel. And please hit the notification bell para updated ka lagi sa mga susunod na i-upload ko na video. See you next time. Brum brum. Bye!